Alright guys! <laughs> Kaka-out ko lang sa Edu and punta tayo kay Mahal. Ito yung routine namin kapag ka weekdays. Kasi dalawa-dalawa, tag-dalawa kami ng work. So, dadalang ko siya ng food. Pagka-out ko ng ten, yun yung time na magbe-break naman siya sa second job niya. Para yung dala kong pagkain, yun na yung kakainin niya. Uh, hindi na rin kami magluluto. So, yeah, let's go. Tapos pagdating ko dun sa work niya, hintayin ko pa siya ng ilang minuto bago mag-out. So, yung work natin is four hours lang ako sa Edu, six to ten. Every day, except for Saturday. Kasi day off ako dun sa isang work ng Saturday, Sunday. And ang ginagawa ko, yung isang full day off ko is Sabado. Day off ako sa F Y I, day off ako dun sa optical, day off din ako dito sa restaurant sa Edu. Yan, habang wala pa kaming baby. Habang wala pang baby. Ayun, let's go. Um, so, kailangan ko talaga magsuot ng salamin. Kasi, hindi ko makikita. Nung nag-road test nga ako, hit, hitting the red light ako. Kasi in denial ako na sabi ko kaya kong mag-road test nang hindi ko ginagamit ang aking salamin. Pero dahil nga ayun, na chugi and lola mo, yung second take ko, nakasalamin na ako. Tapos napansin ko, every night na magdadrive ako, kailangan ko talaga ng salamin or else hindi ko makikita ang aking dinadaanan. Near vision, okay ako. Pero pagka low, ano, far vision, yung malalayo, farsighted, hindi ko na kaya. So, sinisipon ako, sinisipon ng lola mo. Pakita ko sa inyo ang daan mamaya. Naka-stoplight. Stoplight ang lo. Ayan na, naka-green na tayo. Ay, hindi pa ata. Sila pa ata. Sila pa. Grabe naman yung ano nito. Ang tagal naman. Why?
Nasisilaw ako sa headlights ng nasa likod. Sobrang bright. Alright, alright. So, pagdating ko dun sa work ng asawa ko, imimiss call ko siya para lalabas siya. Para kakain na kami. Yes. Ang ating daan. Change lane tayo. Okay. We got it all for you. <laughs> Ah, S M. <laughs> So, ayan. Magmi-minor kasi naka-red lights tayo. Ayan. Inabutan na ng green. So, let's go. So, medyo tabingi yung aking camera pero okay lang yun. Hindi ko na aayusin kasi nga nagda-drive ako. So, ewan ko kung minsan uuwi yung asawa ko ng, ah, day off pala kami bukas parehas Saturday. Alright. Yun, maganda yung daloy ng nagmamadaling nasa likod ko. Nagmamadali yarn? Okay. Are you in a hurry, kuya? Sinisipon ng lola mo. Oh. Oh. What the heck? Grabe naman, napakabagal naman nun. Nasa sixty. Maximum sixty tayo, tapos ang bagal-bagal ni kuya. Alright. Malapit na tayo kay husband. Malapit na tayo kay husband.
Okay. Let's go. Dito tayo. Alright, alright. Ha, okay. Nandito na tayo sa work, sa labas ng trabaho ng aking asawa. Ni Hubby Hubby. Ewan ko kung uuwi yun. Minsan uuwi yun eh. <laughs> Let's see. Ayan. Papark tayo. Up. May park. Ayun, may parking spot dun. Alright, alright. Alright. Alright, we are here. Imi-miss call ko na yung asawa ko. Nandito na ako. Hi! Safe and sound. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ah, okay. Let's miss call na. Tingnan natin. <laughs>